Fierce at extraordinary look ang ipinakita ng celebrity na si Kim Chiu matapos maglabas ng video at mga larawan ng naka-boycut. Ang bagong itsura na ito ay sinabay ni Kim para sa kanyang 34th birthday kung saan ayon pa sa kanyang caption ay a year older, braver, stronger, smarter, wiser. Maraming netizens ang ginulat ng aktres sa pagpapakilala nito ng kanyang bagong look dahil nasanay ang publiko na nakikita siya sa mahaba nitong buhok at hindi nila akalain na kaya rin nito magpasabog sa kanyang very short hair. Ano ang masasabi niyo rito?